Iba ka Beshi kanina, Beshi? Ha?
Saan tayo?
Meron dito. Meron dito glass.
Ganun lang yan.
Parang di ka naman napagod eh.
Hindi, pagod ako.
Iba ka Beshi kanina, Beshi? Ha?
Saan tayo?
Meron dito. Meron dito glass.
Ganun lang yan. Hindi ka na ikaw. Hindi. Buka yan. Ba't takbo yun? Dapat mga ganyan ganyan. Hindi yung ginagawa niya. Yan.
Ngayon ma? Turuan mo ko, turuan mo ko.
Guys, si Papa Jones, matry lang po.
Try lang po, try lang.
Kasi ano niya, first time po niya.
Cardio kasi guys, cardio.
Never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's All the things you never show. There are the things I
Huwag tayo Ben Gera.
You don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, taking this to the heights. Whoa, this life is all we own. Whoa, I can't stay if you can't let go. I never really know what's going on.
Ganun lang. Jab straight. Sinabi ko, jab straight, ilag straight yun na yun. Okay, jab. Straight. Straight. Jab straight, ilag straight.
You don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
Tubig, tubig.
Grabe, coach. Grabe, Beshi.
Grabe. Namumula ka. Sige, ano ka muna?
Inom.
Inom ka muna. Sige. Guys, tapos na yung boxing session ngayon namin ni Papa Jones.
Napahiya ako.
<laughs> Kasi,
Ayaw nga.
yun, kumusta natin guys si Papa Jones kasi mukhang napagod siya. Kumusta yung unang ano natin session natin sa boxing?
Alam mo, Coach Roy, ay Beshi, Beshi, ay Coach muna.
Beshi, Beshi.
Coach Roy na muna.
Sige.
Kasi dito tayo sa gym.
Oh, sige.
Grabe, Coach. First time ko kasing mag-try mag-boxing. So, sinasabi kanina, ano to, high ano, cardio?
Oh, cardio, high intensity.
High intensity cardio.
Pero basic pa lang yun, Papa Jones, hindi pa yun, ha?
Basic pa lang yun, pero grabe nung ano, grabe yung feeling ko. Feeling ko tumakbo na ako. Parang nag-jogging lang din ako.
Pero enjoy kasi Papa Jones. Pero pag nasanay ka na, ikaw na yung magre-request sa akin na, kulang, bitin yung rounds natin. Pag nasanay.
Actually, Coach, ay Beshi. Coach, basta kaya no, actually Beshi, nabitin nga ako.
Oo.
Hindi ko alam, di ba pag sabi mo 3 minutes, ay tapos na.
Mabitin talaga yun. Oo, totoo yun. Kasi nakakalibang siya.
Nag-enjoy na ako eh.
Enjoy ka. Saka yung palo mo kanina, maganda na eh. Yung gumagalaw.
Palo, narinig ko yung magandang palo.
Yun na yun, yun na yun.
Oo.
Sa sunod, dadagdagan na natin yung minutes natin.
Oo.
Ano?
O, tsaka, baka may mga knowledge ka pang gustong i-ano.
Oo, idadagdag natin, no? Kasi puro lang yung jabs.
Basic lang yung kanina.
Oo, basic. Kaya dapat meron tayong pivot, yung nayuko mo.
Oo, nayo ko.
Tapos yung ayusin natin yung pag-hook mo. At least maganda, maganda yung ano mo, gabi. Yung gabi mo sa gym.
Oo. Actually, Coach Roy, Beshi, inano ko yun nila, ano, nila Kuya Nel and Kuya Ian mag-boxing. Kaso, hindi ko lang naorasan. Dito bigla lang yung ano sa
Oo, mas maganda kasi daw yung ano, on the spot.
on the spot, yung unplanned, hindi pinagpaplanuhan.
Yes, oo. Kasi pag planado, nawawala.
Oo, hindi natutuloy. Pero di siya natuloy siya. Ang ganda.
Ang ganda-ganda.
Ano pala, nakakalibang din mag-ano pala.
So baka hindi pa ito yung sunod namin, marami pa itong sunod.
Oo, marami pa, marami pa.
And yun.
Iniwan na tayo guys, yung mga kasama natin.
Oo, hindi man So yun.
Pero all goods, all goods.
So,